Gustong sumama. Alright, so dito tayo ngayon sa ating mga manok mga tol. Ah, binisita natin dito. So wala na kasing ulan. Ito na sila, nag-aabang. Ayun o, oh, mga gutom na yan. So kailangan na natin siya pakay sila pakainin. Alright, so ayan sila oh. Ayan. Ang mga pagkain. Ayan, ayan nag ano yan, naglilimlim yung babae na yan. Ayan. Ayan yung mga babae. So yung isa mga tol ay nasa kulungan. Ito yun oh. Alright. Ayan. Napakagandang babae na yan. Ayan. Alright. So puntahan natin dito sa kabila mga tol. Ah, I'm sure. Oh, ito yung isa. Ayan. Nakatali pa rito, hindi pa nakababa. Ayan. Ano nangyari sa'yo? Ayan, talagang dito lang siya yun. Ayan. Alright, so dito mga tol, oh. Ayan, dito lang yung ano namin, yung mga mga lagayan ng mga manok namin. So kunting pagkamali mo lang dito mga tol, hulog ka dito. Ano, sa ilalim ay ilog yan. Alright, let's go. Puntahan natin dito. Alright, ay wala. Sa kabila na pala lahat. Yan, talisay. Yan talisay mga tol ay ano yan, uh, Bruce Barnett din yan. Yan oh, malaki na yan. Ayan.
Gustong sumama.